Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's vlog guys, ang pag-uusapan natin is yung mga loan application na walang harassment.
Wow.
Kaya if ever man na nagbabalak kang umutang sa mga online loan application, piliin mo yung hindi ka mahaharas, walang text blast, walang death threat, at hindi yung natawag sa mga contact reference mo kasi medyo nakaka-worry at talagang nakaka-stress yung mga ganong loan application. So dito guys, i-share ko sa inyo guys yung mga loan application na so far, for my experience talaga, at ilang taon kong pag-utang sa mga loan application, sila yung mga loan application na wala akong natatanggap na harassment. At tiyak kung ikaw man ay first time sa mga online loan application, ito yung mga gusto mo talagang mautangan kasi nga hindi nakaka-stress.
Wow.
At if ever man na ikaw ay ma-overdue, hindi ka mag-worry or mag-aalala na pwedeng tawagan yung mga nasa contact list mo. So ngayon guys, stay tuned kayo para malaman mo kung anong mga loan application yon. Pero bago ko guys ipakilala sa inyo yung mga loan application na walang harassment, kung ikaw po ay nagnanais na sumali sa aking pa-GCash giveaway, bali weekly po yun and every Monday po yung announcement. So, 5 lucky winner po yung aking pinipili na mananalo ng pa-GCash giveaway, and every last Monday naman po may isang mananalo ng aking pa-cellphone giveaway. So, ang gagawin mo lang guys is magsusubscribe ka sa aking YouTube channel, ilalike mo tong video na to at magiiwan ka ng comment dyan sa comment section. Ganun lang po kadali yung ating mechanics, no? So, dito guys, manunood ka lang ng pwede mong utangan online, may chance ka pa na manalo sa ating pa-GCash at pa-cellphone giveaway. So without further ado, let's go to our topic for today. Disclaimer, no, hindi po tayo agent or promoter ng mga loan application na babanggitin natin dito sa vlog natin. So dito guys, binabahagi ko lamang po yung mga nautangan ko na before na alam ko talaga ng mga loan application na hindi nang haharas. Pero syempre, depende pa rin yan guys. Alam ko na meron tayong iba't ibang experience sa mga loan application na nautangan na natin. Pero ito guys is opinion ko lamang po at based na rin po sa aking experience, no? So unang-una ko na pong sasabihin yung loan application na talagang no text blast, hindi ka tatadta rin dito ng text. Halimbawa, ikaw ay overdue na, walang mga death threat, hindi unprofessional yung mga agent, at walang mga pagmumura na sinasabi sa'yo if ever man na maningil sila. So unang-una ko na pong babanggitin dyan ay si GCash. So si GCash po is nag-o-offer ng mga loan services sa mga GCash users, which is nakadepende pa rin sa GScore mo guys kung mai-unlock mo yung tatlong ito, which is si GLoan, si GGives, at si GCredit. Dito guys, emphasize ko lang po sa inyo si GCredit kasi kay GCredit, yun po yung aking nai-unlock dito. So na-share ko na rin before sa mga old vlogs ko na si GCredit nga po is nagkaroon ako dyan ng bad credit history, which is hindi ko nga siya, ilang buwan ko siyang hindi nababayaran, hindi umaangat yung aking credit limit, but since ngayon talagang umabot na po siya ng 25,000 pesos na credit limit. At dun sa ilang buwan kong pag-overdue guys, wala man lang akong na-receive na mga text pagmumura. Pero natawag sila guys, hindi ka lang tatadtarin talaga ng calls, hindi tatawagan yung mga contact list mo, hindi po nila tatawagan yan. So nagre-remind lang sila na ito nga, overdue ka na, na need mo na magbayad. Pero one time, naka-receive ako kay GCredit. Through email naman to guys, no, na yun na nga daw, need ko na nga daw magbayad, tapos ifo-forward na daw nila ito sa higher authority nila, yung mga ganun. Pero hanggang dun lang guys. Wala talaga silang mga text blast, natatadtarin ka ng mga text, tapos tatadtarin ka ng mga iba't ibang number. Wala po silang ganun. Kaya thumbs up po ako kay GCredit ng GCash. Kaya if ever man na may GLoan kayo, may GGives kayo, may GCredit kayo, alagaan nyo guys yung inyong credit history dito. Kasi talagang okay na okay umutang dito sa mga loan services ng GCash. So pangalawa po sa mga loan application na walang harassment is yung kay Pay Later. So, sino na dito yung mahilig mag-Shopee? Yan. Kung ikaw ay mahilig mag-Shopee, so lagi kang umu-order sa Shopee, yan. Pwede mo pong mai-unlock si Pay Later. And kalaunan, pwede mo nang mai-unlock din si S-Loan. Yun, mas maganda si S-Loan. Pero since nga, dito kay Pay Later, na-overdue din po ako dito. Like 4 months ata. Sobrang tagal talaga. Na dumating nga sa punto na hindi na ako pwedeng umorder dun sa account na yun. Kasi nga siya ay parang naka-restricted na. So yun guys, nung nakapagbayad na naman ako dito kay Shopee, kay Pay Later, no. So nag-offer ulit siya sa akin ng credit limit which is 6,000 pesos. Yun nga po ay up to 12 months. And then guys, i-activate nyo rin guys yung Shopee Pay nyo kasi if ever man na-cancel nyo sa Pay Later, so papasok yun guys sa Shopee Pay wallet ninyo. So activate nyo yun guys. And syempre, wag na wag kayong magpapa-overdue dito kay Pay Later kasi maaari na hindi nyo ma-activate si S-Loan. So sayang naman guys kasi maganda ring umutang dito kay S-Loan. Biruin mo 6 months to 12 months, pwede kang umutang dito ng up to 100,000 pesos. Ganun po kalaki ah, 100,000 pesos. Pero syempre, hindi naman ganun kalaki kaagad yung i-offer ni S-Loan if ever na mai-unlock mo na siya. Kaya alagaan mo yung Pay Later mo, huwag ka magpa-overdue kasi hindi talaga yung mga nanghaharas guys. I-restrict lang yung Shopee mo, hindi ka makaka-order kasi restricted na, no? Kaya alagaan yung mga ganyang loan application. So dito guys, nagre-remind lang ulit siya na overdue ka na nga. Minsan i-email ka, pero tatawagan ka isang beses lang, pero walang mga tad-tad na text or calls talaga. So next natin guys, alam ko marami na rin nakautang dito and alam ko na alam nyo na rin na hindi talaga to masyadong nanghaharas or nagte-text blast or nagsisend ng mga pagmumura sa inyo. So si Tala. Si Tala po ay pwede kang makapag-loan dito ng up to 25,000 pesos, up to 61 days yung kanyang repayment, and talagang recommended ko rin tong si Tala kasi bukod sa reasonable yung interest na pinapatong niya, talagang maaasahan siya oras na nangailangan ka kasi nga installment din. So sa experience ko dito kay Tala, noon ha, kapag hindi ka sumagot, once na may Tumawag sa'yo na agent ng Tala at hindi ka sumasagot sa mga calls nila, doon medyo alanganin, no? Pero habang lumipas yung mga panahon, nagbago na. Marami na rin akong naririnig, nababasa ng mga comments na okay nga daw tong mga agent ni Tala, na hindi sila unprofessional, na makipag-usap ka lang talaga is mapapakiusapan naman talaga tong mga customer service ng Tala. Kaya if ever man na meron kayong loan dito, nako, alagaan nyo rin yan. And next natin guys is si Finbro. Yan, si Finbro po is nababasa ko rin talaga sa ilang mga comments about dito kay Finbro. Yan, wala daw silang mga text blast, hindi katulad ng mga ibang loan application na ma-download lang natin sa Google Play Store na puro death threat, na talagang bastos yung mga agent. So itong si Finbro, mag-i-email lang sa'yo na overdue ka na, and then yun, okay na. Wala talagang harassment na ma-experience. And yan nga guys, no, kay Finbro po is up to 30 days po yung repayment term dito nila. 0% sila guys sa unang loan mo and pwede ka makapag-loan dito ng 50,000 pesos. Syempre, manood ka muna ng reviews bago ka umutang sa mga ganitong loan application. And next natin guys, pinakang last ko na so far talaga, nung ako ay umutang sa kanya, wala akong na-experience na harassment. May text, oo. May email, oo. May tawag, oo. Pero so far talaga hanggang dun lang. Okay din yung mga agent nila, no? Kay Digido po. Si Digido po talaga is nung simula nung umutang ako sa kanya, wala pa po akong nararanasan or na-experience talaga na harassment dito. If ever man na ma-overdue ako or malapit na ako mag-overdue, magre-remind lang sila ng, oh, overdue ka na, need mo na pong magbayad, ganyan, ganyan. Katulad ng mga mababasa natin sa mga ibang loan application na sobra maningil, na halos may death threat na nga. So, itong mga to talaga, so far sa experience ko ha, na ganun. Hindi ko alam kung kayo naka-experience kayo ng harassment sa kanya. Anyway, i-comment nyo po dyan sa comment section kung may mga na-experience kayong harassment sa mga nabanggit ko. So, kasi para sa akin, sa experience ko ha, nung umutang ako sa kanila, wala pa po akong natatanggap na harassment dito sa mga loan application na to. So, depende pa rin yan guys, no? Kaya, kung hindi man kayo sang-ayon sa mga nabanggit ko na mga loan application na walang harassment, walang text blast, walang calls, hindi natawag sa mga contact number, i-comment nyo na po dyan sa comment section if ever man na iba yung opinion nyo sa opinion ko, no? So, yan guys, ginagalang ko naman yung mga opinion ninyo if ever man na magkasalungat tayo ng opinion sa mga loan apps na to. So, ito guys, yung vlog ko is sa aking experience, based sa aking experience, no, sa pag-utang ko sa kanila. So, wala pa ako so far na nararanasang harassment sa kanila. Reminder lang na overdue ka na, na magkakaroon ka na ng late penalty, yan, yun lang po. So, yan, if ever man na may mga loan application pa kayo dyan na sa tingin ninyo ay wala talaga kayong harassment na nare-receive, comment nyo dyan at idadagdag natin soon ng part 2 nitong ating vlog. So, dito guys, hindi ko kayo ini-encourage na mag-loan porket sinabi ko na sila ay walang harassment, hindi na mga natawag sa contact number, walang text blast. So, dito guys, nag-share lamang po ako nung mga na-experience ko sa pag-utang ko sa kanila. So, nasa sa inyo pa rin guys Kung anong loan application yung uutangan nyo. And payo ko nga guys, na bago kayo mag-install or mag-download ng mga loan application, alamin nyo muna kung magkano yung interest na ibabawas, kung magkano yung marireceive ninyo para at least kayo na lang talaga yung mag-iisip na okay kaya siya or hindi. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly click the subscribe button. I-on nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga gantong usapan, lalong-lalo na po sa mga bagong naglalabasan ngayon na loan application. So, bye-bye na muna for now guys. See you on my next vlog.
Keep your heartbeat beating, gone, gone, breathing.